in their lives. Amen? Kaya ho walang karapatang magdiwang ng Kwaresma ang hindi nangangailangan kay Jesus. So babaunan ko kayo nito para tapusin natin yung pangalawa. Tingnan niyo mabuti. The devil will stop us from praying because he knows our praying will stop him. Gets nyo? Gagawin ng Diablo ang lahat para hindi ka magdasal sapagkat alam niya, pag nagdasal ka, katapusan na niya. Pipigilan ka niyang magdasal sapagkat alam niya ang pagdarasal mo ay pipigil sa kanya. Okay? Di naman ho kailangan mahahabang dasal eh. The simpler the prayer, the better. Because the heart of prayer is the prayer of the heart. Finally, hati, almsgiving, pagbibigay. Okay? Oh, practical. Pagkakawang gawa. Oh, simple lang. Pag-aalay ng mga gamit na hindi naman gagamitin pa. Oh, daming tatamaan dyan. <laughs> Alam niyo po, yung pangalawa, mahalaga po ito eh. No? Pero mamaya marami pa ako sasabihin tungkol dyan. Pagbibigay ng limos. Alam ko po, minsan may ugali tayo. Sindikato yan, huwag nating bigyan. Di ba, no? Oh, hihingi na naman, ganyan, ganyan, ganyan. Alam niyo po, sa simbahan, napapansin ko yan eh. Ano yon? Pag may second collection, pag merong solicitation, pag may fundraising, napapansin ko yan. Ako sinasabi ko sa mga tao, sa parokyano ko, o second collection po tayo, o may fundraising po tayo, o meron po tayong donation sa ganito. O sasabihin ko ganyan, yung mga hindi nagbibigay, huwag na kayong sumimangot, hindi naman kayo nagbigay eh. Di ba? Ang hindi maganda, hindi ka na nga nagbigay, ikaw pa yung galit. Wala ka namang binigay, pero nagtatanong ka pa, saan na naman yan? Teka lang, nagbigay ka ba? Hindi. O, huwag ka na magtanong. Kasi para sa akin, yung mga nagbibigay, hindi nagtatanong yon. Hindi na magtatanong yon. Generous nga eh. Nakangiti na lang yon. Cheerful giver. Pero pag sumimangot yan, asahan mo, nagtanong na yan, hindi pa nagbigay yan. Ah, lagi yan. Pupusta pa ako eh. Ganon yon. Buti na lang dito, hindi.
Ay, salamat Lord, wala akong kilala dito. <laughs> Kaya hindi ako mukhang nagpaparinig. Okay. Ganun yun eh. Okay, pag-iwas sa labis-labis na pag-utos sa mga kasambahay. Diba? Kaya nyo ba yan? Huwag masyado. Ha? Alam nyo, minsan pag may nagsusumbong sa akin, Father, kaya ako nagalit eh. Bakit? Ba't po kayo nagalit? Ay sus, ang bobo-bobo ng kasambahay ko. Sabi ko, teka lang po. Eh kaya nga ho nagkasambahay yan eh. Kung matalino yan, di nagdoktor yan. Kaya mo laitin kung mahina ang kokote, kung hindi ka masundan. Eh ikaw yung magaling eh, di ba? Kung matalino yan, sana nag-lawyer yan. Hindi na lang namasukan sa'yo yan. Kaya unawain mo. Isipin niyo mabuti yun, ha? Kaya nga nandyan yan eh. Kaya nga nandun siya. Kasi kung matalino yan, wala sa'yo yan. Baka boss mo yan. Okay? Pag-ubos ng kinuhang pagkain. That's also part of almsgiving. That you finish the food that you have taken. Okay? So, mga kapatid, meron pong, siyempre may mga diablo pa rin dito, no? Atin pong, ano to, sandali lang po ah. Meron lang konting mali. Okay. Ang una pong diablo na pwede pong mag-ano sa atin dito, yung envy, inggit sa kapwa. Okay? Inggit. Nachismis na ba kayo? Ulitin ko. Nachismis na ba kayo? Siniraan na ba kayo? Wow, with conviction ah. Parang lahat kayo ah. Pustahan tayo, kayo-kayo lang din naman yan. Ulitin ko yung tanong ha. Nachismis na kayo? Siniraan na kayo? Alam niyo ang dahilan? Inggit. Yun lang yun. Hindi ka sisiraan at hindi ka ichichismis ng isang taong hindi ka kinaiinggitan. Period. Yun lang yun. Kaya pag chinismis ka, kapag ikaw ay pinag-usapan, kapag ika'y siniraan, naiinggit lang yon. Kapag hindi ka siniraan, hindi ka chinismis, hindi ka pinag-usapan, pwes walang kainggit-inggit sa'yo. Tanggapin mo na yon.
Pero if you are suffering from those kinds of malicious thoughts, gossiping, then it's because they are envious of you. Yun lang naman yun eh. Hindi mo sisiraan ng isang taong hindi mo kinaiinggitan. Pero, aminin din natin, kahit papaano, nakaramdam na rin tayo ng inggit sa kapwa. Amen? O, tayo rin naman siguro. Pero gusto nyo po makalaban tayo? Gusto nyo sabihan ko kayo kung anong panlaban sa inggit? Okay. Una, para makalaban tayo sa inggit, ha? At para tayo lalong maging mapagkawang gawa. Alam niyo po, ang unang antidote ng inggit is to learn how to be grateful. Mapagpasalamat. Bakit? Sapagkat ang isang taong kontento sa mga natatanggap niyang biyaya, sa mga taong lagi nagpapasalamat sa Diyos, wala nang lugar ang inggit doon. Kasi kaya niyang pasalamatan lahat ng bagay na natatanggap niya. Ba't pa siya maiinggit? Eh, kontento siya sa buhay niya. Di ba, no? Pag masaya ka at kontento ka sa buhay, hindi ka na maiinggit, bagkus magpapasalamat ka na lang sa Diyos. That's the first antidote to envy. Gratitude. Learn to thank God for everything that you receive. Huwag mo ikumpara yung natatanggap mo sa natatanggap ng iba. Masisira ang ulo mo. Huwag. Talagang magagalit ka. Huwag ka mainggit sa dami ng bilbil niya. Kaya mo rin yan. Huwag ka mainggit kung ang eyelashes niya papaganon. Gawin mo na lang yan. Huwag ka mainggit kung bakit may kilay pa siya. Huwag ka mainggit kung bakit may buhok pa siya. Huwag. Remember, we are all equally blessed by God. Ang problema lang, hindi tayo lahat nakakakita ng ating mga pagpapala. Tingnan mo kasi marami ka rin pagpapala. Maaring wala ka nung meron siya, pero sabihin ko sa'yo, wala rin naman siya nung ibang meron ka. At ganun ang Diyos. Di ba? Maaring wala kang bagong bag, pero may bago ka naman sapatos. Okay? So yun ang una, no? Gratitude. Kaya ho kahit maliit na bagay, ipagpasalamat natin. Nung si Kristo, di ba, 5,000 katao nasa harap niya, sabi ng mga alagad, paano magkakasya to? 5 tinapay, 2 isda. Mga alagad nagreklamo kasi konti. Pero si Jesus, kinuha niya. Anong sinunod na ginawa? Nagpasalamat sa Diyos. Pero kasi para sa Kanya, kahit maliit yan, biyaya iyan.
Kahit kakarampot ang inyong pinagsasaluhan, biyaya ng Diyos yan. Okay? Finally, yung pangalawang antidote ng envy, alam niyo kung ano? Para hindi na kayo mainggit sa Diyos o mainggit sa tao, tingnan niyo na lang kung ano ang tingin ng Diyos sa inyo. Nag-guess niyo yung point? Consider how God looks at you. And how does God look at you? You are His son. You are His daughter. Mahal ka rin ng Diyos. Okay? Huwag mo isipin yung tingin ng iba sa'yo. Huwag. Masisira ulo mo. Tingin nila sa'yo, mataray ka. Tingin nila sa'yo, salbahe ka. Tingin nila sa'yo, masama kang tao. Hindi. Ang mahalaga sa akin yung tingin ng Diyos. At anong tingin ng Diyos? Mahal niya ako. At doon sigurado ako. Sigurado ka ba sa pagmamahal ng Diyos sa'yo? Yes, ako rin. So that's the antidote to envy. Gratitude and consider how God looks at you. Pangalawa, sa envy, ang demonyo po ng greed ay si Mammon. Tatapos na tayo. Yehey! Gutom na kayo? Ayan, Mammon. Okay. Greed. Kung ang gluttony ay katakawan sa pagkain, ang greed, pagiging gahaman sa mga material na bagay. Binanggit natin kanina, no? Mga damit na hindi mo na gagamitin. Alam niyo, tuwang-tuwa ako sa mga tao na kapag hindi nila gagamitin yung damit, pinamimigay nila. Ibig sabihin, no, nag-iipon sila ng kayamanan sa langit, hindi sa lupa. Ako, matagal ko nang ginawa yon. May mga damit ako, hindi na kasya sa akin eh. Binibigay ko na po sa iba. Sabi sa akin ng kaibigan kong pare, nung ako ay seminarista pa lang, sabi niya, "Jeff, when somebody gives you a t-shirt, kapag may regalo ka na t-shirt at hindi kasya sa'yo, hindi na sa'yo yun. Bigay mo na sa iba." Yan ang pagiging hindi matakaw, hindi gahaman. Kasi yung pagiging gahaman, hindi mo na nga gagamitin, gusto mo pa rin nasa iyo. Pag-uwi po ninyo, tingnan nyo cabinet nyo, pustahan tayo, marami kayong damit na hindi nyo na kailangan at hindi nyo na isusuot. Sinasabi ko sa inyo, pamigay nyo na po. Bakit? Maniwala kayo sa akin, kahit anong zumba mo, hindi ka napapayat.
Bigay mo na. Pagkaloob mo na sa iba. Sa gayong paraan, kayamanan sa langit ang iyong iniipon. Okay? Dati po, nung sa unang parokya ko, unang pagkakataon ko maging kura paroko eh. Napansin ko po, pag linggo, lahat ng alay, mapatinapay, prutas, lahat talaga. Ang nakaugalian pala nila, lalagay lahat ng mga mother butler sa harap ng pinto ko. Kulang na lang sabihin ng butler, ayan father, lamunin mo lahat. Ha? Pag lumalabas ako, sabi ko, tinitingnan ko ganyan, ang dami naman ito. Tapos, saging, tinapay, sabi ko, masisira lang ito. Hindi ko naman kaya ubusin to eh. Kaya sabi ko mula noon, next Sunday, sabi ko, lahat ng pagkain, ilagay doon sa isang common table. Kumuha ang may gusto, kumain ang gustong kumain. Kasi naniniwala ako, ang lahat ng biyaya ay para sa lahat ng tao. Eh kung itatago ko yan, hindi ko naman kaya ubusin na isang araw, aamagin yan, mabubulok yan. Sayang. Yun ang point dun eh. Sayang. Meron sanang nakinabang. Di ba? Kaya isipin niyo mabuti. Sa dinami-dami ng damit ninyo, pag namatay kayo, isang terno lang kailangan nyo. Tama, mali? Kayo ba magbibihis pa sa hukay? Sige nga, sabihin nyo sa mga kamag-anak nyo, every Sunday, bihisan nyo ako. Di na. Pag namatay tayo, isang terno lang kailangan natin. Sa dinami-dami ng kotse mo, isa lang din maghahatid sa'yo sa sementeryo. Hindi pa iyo. Di ba? Sa'yo ba yung karo? Hindi naman eh. Ah, pero may tip ako sa mga binata rito. May tip ako sa mga binata rito, ha? Kung may liniligawan kayo, ipangsundo nyo karo. Una-una, malakas ang sounds. Malakas ang sounds nun. Sa amin ho sa Maynila, talagang effective yon. Bakit? Yung karo walang coding.
Pero yung pangatlo, matindi. Pag sinundo mo na yung nililigawan mo, pwede mo pang tanungin, mamili ka, upo o higa? <laughs> At sa dinami-dami man ng titulo ng lupa mo, pag namatay ka, 4x6 lang kailangan mo. Tama, mali? So para saan yung pagiging gahaman? Para saan yung pag-iipon? Kung ang lahat na may magiging alabok. Kaya lagi niyo tandaan, sa bawat pagbibigay sa kapwa, hindi ka nawawalan. Nag-iipon ka ng kayamanan sa kalangitan. Na? And finally, the last sin, the last capital sin about hati at pakikitungo sa kapwa. Isa na lang to eh. Anger. Satan ang responsable dyan. Okay, picturean nyo muna habang umiinom ako. Taas ang kamay dito ng laging galit. Sige na, umamin na kayo. Para maturuan ko kayo. Galit, okay. Sino yung hindi maiwasang magalit? Sige lang. Huwag po kayo mahiya. O ngayon, mahiya na kayo. Gabi-gabi po may kumpisalang bayan kami sa Antipolo. Sa Diocese of Antipolo. So every night, mga pare pupunta sa isang parish para magpakumpisal. Noong isang araw, nagpakumpisal po ako. Biruin mo, ang 16 lang kami nakapunta. Alam nyo, mas mahaba pa rito yung simbahan. Puno. 3 oras po kami nagpakumpisal. Alam nyo kung bakit matagal? Kasi puro matatanda. Pag bata ang nangumpisal, mabilis. Pag 300 na bata, First Communion, nakukuha ko ng 1 hour. Bilis. Bakit? Kasi ganito mangumpisal ang bata. Bless me, Father, for I have sinned. My last confession was, no, this is my first confession. My sins are, nangurot, nanadyak, nangupit, nanuntok, nagmura. Tapos. Walang paliwanag, walang palusot. Pero tatlong matatanda, nako, baka isang oras yon. Unang matanda, bless me, Father, for I have sinned. My last confession was, ako po'y nagalit. Ganito po kasi yon.
Nay, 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 sandali lang, sandali lang, Nay. Ano bang gagawin nyo? Ipapaliwanag ko po, <laughs> hindi na ho kailangan ng paliwanag. O sige, bigyan natin ng pagkakataon. Minsan, pinagbibigyan ko. Sige po, bakit kayo nagalit? Kasi po yung anak ko, ano eh, yung asawa ko rin po, Nay, sandali, wala ka pang sinasabing kasalanan mo. Ano ang kasalanan nyo? Puro kasalanan nila yan eh. Anong kasalanan nyo? Wala ho akong maisip. Ay, lumayas ka rito. Ang haba-haba ng pinag-usapan natin, wala ka palang kasalanan. Meron din ako isang paborito na nangungumpisal eh. Ako po'y nagmumura, pero nagsosorry naman po ako. Nangupit po ako isang araw, pero binalik ko po. Tapos nagalit po ako doon sa... Pero hindi ko naman ho sinasadya. Tapos nung isang araw po, meron po akong chinismis, pero konti lang po iyon. Sabi, ate, lahat yata meron kang pero ah. Ikaw ba'y nagsisisi talaga? Kaya lagi ko sinasabi, alam niyo po, ang tunay na nagsisisi, walang ibang sinisisi. At ang umaamin ng kasalanan, di na nangangatwiran. Try niyo po, enumerate niyo lang, mabilis tayo. Yung ganun lang, alabata lang. Nangurot, nanadyak, nangupit, nagalit, tapata, patata, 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 pata. Okay. Bless you. Absolution. Tapos, next. Huh? Lalo pag sinulat nila, ang bilis. Okay? Ang bilis. Okay. Pero yung galit po, kapag sinabi na sa akin, ako po'y nagalit, Father. Dati-rati, hindi ko po tinatanong kung bakit ka nagalit. Kasi para sa akin, kasalanan na agad eh. Pero alam nyo ba, tatandaan nyo nung third Sunday of Lent? Gospel, the cleansing of the temple. Di ba nung pinagtataob ni Jesus yung mga mesa? Yung mga kalapate, pinakawalan niya lahat. Yung lamesa ng mga money changers, inano niya? Tanong, galit ba yon? Hindi. Ulit, galit ba yon? Hindi. Iba-iba sagot nyo, no? O sige, ulitin ko. Galit ba yon? Hindi. Kung galit yon, edi may kasalanan si Jesus. Teka lang, si Jesus ba walang kasalanan?
Huy, sagot naman kayo. Si Kristo ba walang kasalanan? Wala. Okay, wala. Galit ba yon? Hindi. Hindi galit yon. Anong tawag doon? Ito ang tawag doon. Kung kayo'y nagsimba ng Filipino, ng Tagalog, yung misa, ang sabi sa Ebanghelyo, malasakit sa templo ay nag-aalab sa puso ko. Malasakit. Sa English naman, may nakalagay, zeal for your house consumes me. So meron bang translation na anger? Hindi. Wala. Bakit? Kasi kung ang galit mo na tinatawag ay merong malasakit, may pagmamahal, at nagtuturo ka sa iyong anak, hindi kasalanan yon. Huwag mo nang ikumpisal, hahaba lang. So Father, anong tawag doon sa ginawa ni Kristo? Ito ang tawag doon. It's not anger. Otherwise, Jesus would have sinned. Sabi ni St. Thomas Aquinas, ang tawag doon, repeat after me, ha? Passion to set things right. Yun ang tawag doon. Na ikaw ay merong malasakit para ituwid ang isang tao o ang pagkakamali ng tao. Gets mo? Yan. Okay. Kaya kung ikay nagalit dahil may malasakit, okay yun. So, kailan nagiging kasalanan ang galit? Eto yan. Okay, hanggang 30 lang tayo, huwag kayong mag-alala. May 12 minutes na lang ako. Ang tunay na kasalanan ng galit ay ganito. Yung bang merong pait sa puso at tinatanim mo na. Nagiging kasalanan din pag gusto mong manakit. Nagiging kasalanan din, lalo tigit, pag gusto mo nang gumanti at pumatay. No? Nagiging kasalanan din kapag gusto mo lang asarin yung taong yon. Nagiging kasalanan din kung wala naman talagang ginagawa, lagi ka lang talagang galit. Okay? Iba kasi sa atin, hindi nabubuo yung araw na hindi nagagalit eh, no? Yung bang tipong natulog na siya, humiga na, babangon pa kasi naalala niya, hindi pa siya nagagalit nung araw na yon. No? Kaya ang tanong ko naman sa mga lagi nagagalit dito, eto ang tanong ko sa inyo. Hindi ba kayo nagkakamali? At lagi kayo nagagalit?
Sagot, hindi ba kayo nagkakamali? Ayan. Kaya, pagkatapos ng recollection na ito, ang may karapatan lang magalit ay yung mga hindi nagkakamali. Okay? Usapan? Hindi ko naman machecheck eh, no? Hindi, Father, doon na lang ako sa una. Ano yon? Na para sila'y turuan, sila'y aking sasabihan. Yon ang tamang pamamaraan. Amen? Yan, okay? Pero kung halimbawa, nagalit ka pa rin, sabihin mo yung formula natin. In the name of Jesus, I cast you out, Satan. Sabihin nyo.